Umuulan pa rin ng snow, boys and girls, no? Ah. Okay. Good job, Pepay. You never failed me. <laughs> So, <laughs> what's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. January uh, sixteen ngayon. Ang oras ay eight thirty-seven and negative thirteen. Negative thirteen lang. Sasabi ko sana negative thirteen lang. Kaso nga lang baka sabihin nyo sobra naman. Hindi, kaya ako nasabing negative thirteen, pero feels like negative twenty-eight. No? Um, kasi mas gugustuhin mo yung negative thirteen, boys and girls, compare sa negative forty and negative sixty. Ngayon, masasabi ko na na hindi masarap ang malamig ng sobra, no? Siguro yung mga ganito negative thirteen is, uh, alam mo yung ganitong weather na negative, mal- masarap lang siya. Yung alam mo yun, malamig siya, nilalamig ka, pero hindi siya yung masakit sa balat. Yung negative forty pataas, boys and girls, sasabihin mo sana wala na, ayaw, uwian na, parang gano'n. <laughs> Napakasakit sa balat, boys and girls. So, yun, pin-restart ko lang yung sasakyan and uh, babalik tayo sa bahay. Siyempre, pagpagan natin yung ating uh, sasakyan. Hindi ko alam, umuulan pala ng yelo, no? Kasi pagkagising ko, dumiretso na agad ako sa C R para mag-shower. Tama po kayo. Shower na lang ang ligo ko rito ngayon dahil malamig, no? Hindi mo pwedeng hindi kaskasin pati gilid, boys and girls, kasi hindi mo makikita yung katabi mo, no? Delikado, lalo na to sa side mirror. Ito na. Anananin. Kapal. Medyo makapal, boys and girls. Pero may isa pang makapal yung unang patak ng snow noong nakaraan. Hindi ko nga na video, no. Nagkamali kasi pinapagpag ko siya every now and then nung nasa store.
Uy! Lumubog yung paa ko. Okay. Ay, nako. Ha, sa Pilipinas, alikabok kalaban mo, di ba? Feather dust yung gamit mo. Dito is eto gamit mo. Ah, hindi ko alam kung tawag dito. Hindi naman feather to eh. <laughs> Brush. Ayan. Snow brush. Ayan. Ayan, alam mo, may tunog si Pepay, no? Yung sasak, yung van. Sabi na pag malamig daw kasi talaga ganyan minsan. Okay, there you go. Ay. Ayan, no? Kaya dapat mahalaga meron tayong uh, ang tawag dito? Sa paa. Matting. Para uh, um, hindi maputikan yung sasakyan or magtubig. Kasi tas pagdating ko dito sa loob ng bahay is meron akong towel. Yung iba kasi bumibili sila, boys and girls, ng um, ano yung lalagyan? Parang kulay black yun na dun mo ilalagay yung mga boots mo. Para yung tubig na matutunaw o yung yelo na matutunaw, dun lang siya pupunta. Kakape muna tayo bago tayo umalis. Okay. Ito na tayo. Umuulan ng snow, boys and girls, no? Pero yung maliliit lang, buti naman. Okay. So, time check, saktong alas nuwebe. Negative nineteen, boys and girls, January sixteen. Kanina, ni-start na natin yung sasakyan natin. Para warm na. Warm na dito. Sumobra naman warm.
Kasi halos thirty minutes kong pin-restart. Kaya pala nung isang beses, nagtataka ako kasi di ba sabi ko nung nakaraan sa vlog ko, six hundred kilometers away or kulang-kulang six hundred bago ma-empty yung aking um, van. Ngayon parang nasa nung nakaraan, parang wala pang five hundred. Parang wala pang five hundred boys and girls. Sabi ko, eh, ba't malapit na siya mag-empty? Ngayon nga pala nakalimutan ko, ni-start ko siya lagi sa umaga. At sa pinipre-start ko siya. Ang bibilis ng truck. Mahirap kasi pumasok agad eh. Pagka ganito, kahit malayo pa sila, hindi ka basta-basta pwedeng pumasok. Kasi may snow. Mag-aalanganan sila, no? Ayun, nakita nyo ba yun? Ayun, may nagpapang ng snow. Yan. Yan. At uh, yung sa daan, may maliit palang truck. Uy, hindi ko. Yung likod ko. Ayan, kung mapapansin nyo, ganito lang dito lagi. Maputi lang siya lagi. Buti nga ngayon walang araw. Kasi kung may araw, masakit sa mata yan, boys and girls. Pagka yung araw, direct, tapos nag-reflect siya sa snow, ah, puro puti talaga makikita mo. Parang maliwanag masyado. Pwesto na tayo rito, kahit malayo pa. Kamusta naman kayo dyan sa Pilipinas? Ano naman ang weather ngayon dyan sa Pinas ng January sixteen, boys and girls? O kung nasaan man kayo, kung anong bansa kayo, no? Nasaan kayo? Ano ang weather ngayon dyan? So tapos na yung extreme weather. Ah, one week din siya tumagal, no? Grabe. Ah, yun nga sabi ko kanina nung in-start ko to. Ngayon negative twelve na ngayon eh. Kanina nung lumabas ako, medyo mataas-taas pa. Ngayon masasabi na parang masarap lang yung lamig. Kita nyo, naka ano na lang ako ngayon, hindi na ako naka winter jacket, as in yung parang jacket na may fleece na lang. Tapos naka-open na lang yung gitna ko. Hindi dahil sa <laughs> hindi tayo giniginaw, boys and girls, malamig pa rin. Pero masasabi ko na na yung lamig ngayon ay mas masarap compare doon sa negative forty. Kasi may inner pa rin ako eh. Yung t-shirt ko, kaya mala-, malakas loob ko, meron pa rin akong inner sa loob. Ayan oh. May inner na pang winter talaga, tapos meron akong t-shirt na pamasok, tapos itong jacket.
Tsaka mapapansin nyo, medyo nag-iba yung ano ng boses ko kasi hindi mawala-wala yung kati ng lalamunan ko. Hindi ko alam kung bakit. Nagsimula to nung, yun nga, nung may weather na ganun. Tapos yung iba medyo nagkakasakit. Sa church medyo marami yung hindi naka-attend nung nakaraan, sa online lang kasi yun nga, malamig masyado, tapos uh, may sakit sila. So kailangan talaga alagaan natin yung sarili natin. Sabi ni Ona Girl, uminom daw ako ng vitamins. Hindi kasi ako nagba-vitamins dito, no. Tapos iwasan ko daw uminom ng malamig na tubig. Kasi ako yung tao na kahit malamig na, gusto ko yung iniinom ko is either galing sa ref or uh, may yelo, no, may ice. Yan. Kaya ngayon, ang iniinom ko ngayon ay uh, Carbocisteine ba yun? Galing sa Pilipinas para sa ubo. Medyo yung sipon normal na lang dito eh. Yung sabi mo may sipon ka, hindi eh. Automatic siya tumutulo eh pagka sobrang lamig. Ah. Uh, ayun nga, mabalik tayo. Sobra. Ah, hindi pala <clears throat> akala ko taon-taon yun kasi first time natin mag-winter dito, di ba? Na-delay lang siya ng two months kasi dapat November meron na, December wala pa. <coughs> Excuse me po. Tapos dumating siya is uh, January. Noong una, masaya pa, uy, nag-snow, di ba? <laughs> Eh, may snow na, ganyan, ganyan. Ah, wala. Nung nag-negative forty, negative fifty. Yung feels like negative sixty, feels like lang yun. Pero hindi yun yung pinaka-ano. Kumbaga yung mararamdaman mo. Pero napakasakit niya sa balat. Literal. Ayan. Tamo sila lahat. Dahan-dahan sila lumiko. No? Parehas tayo. Ang liko lang po namin twenty. Yung takbo namin, no? twenty kilometers per hour lang. So yun nga. So ngayon masas- masasabi mo na negative thirteen, negative twelve. Malamig siya. Masarap yung lamig. Although talagang malamig pa rin talaga siya, maanginig pa rin, pero hindi na siya yung tulad nung lamig nung nakaraan na kailangan pati yung mukha mo <clears throat> may balot, kasi kung walang balot yung mukha mo, parang talagang nananapak yung lamig eh. Hindi biro eh yung lamig.
Yung, uh, yung uh, kamay mo, pag wala ang gloves, <clears throat> masakit. Masakit talaga. Yung parang magnanumb siya. Ganon. Eh ngayon, kanina nagpagpag tayo ng ano, ng snow na sasakyan, wala na tayong gloves. Malamig, malamig lang yung pakiramdam. Ang problema ko lang ngayon ay malaki. Kasi yung sasakyan natin nagkaroon ng tunog. Simula nung nagka-, na-experience niya yung sobrang lamig. Eh, ako, minsan naririnig nyo, di ba? Especially pag lumiliko ako. <clears throat> Feeling ko yung power steering hose, sabi nila kasi bumibigay yon yung mga hose. Lalo na pag luma. Kasi doon ko lang, kasi mabigat siya pag nililiko, no? So hindi ako expert sa sasakyan, pero kahit papaano may alam ako. Siyempre power steering yung sasakyan natin, hindi dapat magaan siya iliko. Eh bumigat siya tapos tumutunog siya pag nililiko mo. Parang umuungol. Gumaganon siya. So ang suspecha ko ay power steering hose. Tapos yung ingay na naririnig natin na maliit, feeling ko yung radiator fan siguro nag-loose. May nag-loose something na kailangan ah, higpitan. Ganon. So ayun, saka na lang muna ako magkukwento, no? Dahil delikado. At uh, nakakatakot pagka ganitong snowy, eh busy naipag mag-vlog. Uh, dito lang naman tayo sa slow lane. Pero kasi madulas ang daan, kahit yung mga ganito kasi yung mga nakakatakot. Yung makikita nyo, boys and girls, no? Traffic. Ito yung sinasabi nila na um, kaya dapat maaga kang umalis pagka may snow kasi uh, may experience mo talaga yung ganitong traffic. Kasi yung mga sasakyan dahan-dahan, tapos hindi mo alam kung anong meron sa dadaanan mo. Minsan may aksidente, minsan sobrang kapal ng snow. Mabuti na lang one hour before umalis na tayo, no? Nag-expect tayo ng ganito. Usually kasi thirty minutes bago yung time natin, saka tayo umaalis. Pero ngayon nagpatama tayo ng another thirty minutes. So meron pa tayong uh, actually nine thirty-three, meron pa tayong twenty-seven minutes to spend. Eh malapit na naman tayo.
So ayan ano. Kanina may hindi ako nagva-vlog, no, may nakita akong kotse na papunta kami ngayon pa dito yung way namin, nakaharap siya tapos basag yung harapan ng kotse niya. Eh kahapon nung pumunta ako is wala siya. So ibig sabihin kagabi lang siguro yun nangyari, no? Sana okay yung driver. Uh, kaya talagang dapat triple ang ingat pagka ganitong panahon. Ayan o, yung gulong natin. Ah. Alright. Ayaw umabante, boys and girls. Kumakaskas lang siya. Ayan o. Pa- medyo paangat kasi to, no? Itong area na to. Yung Fox Drive. Pero titingnan nyo, parang ang ganda, no? Kasi may mga yung puno, may mga snow, ganyan. <laughs> Ang saya! <laughs> Ang saya-saya! <laughs> Ay, naka.
Yo, maraming maraming salamat sa panonood, boys and girls. Ingat kayo lagi. God bless.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.